So, oh, sige na.
Mananggot time.
So, ikaw
So ayan. Magpagwapa daw sila kay para daw ma daghan dag unod ang
Saan?
Tarong ha.
<laughs> saan? <laughs> Magpagwapa. <laughs> Iba talaga to si Jessica, may dalang lipstick. Bisag asa ra
Sige. Kahit saan, kahit kailan.
may dalang lipstick gid.
Tama na. Buhay, buhay pa rin.
Para daw gwapa sila sa camera.
<laughs> Magdinili
Ayaw, tama ka na ubos.
<clears throat> So naa nami karon dire sa isa ka punuan.
ka po. O, nana karon dire nananggot si Melanie. Ah, Angga.
Oh, nara ko dire.
Anak ni kuan oh.
Ato ara.
Ayan, ang iyang body si Rita. Ang mananggite, ang mananggite.
Ay mananggita. <laughs> Ay sa tabi biyag.
Ang mananggite si Anggate.
Si Angga. Angga. Be, ilo aw.
<laughs> Ay.
Ang sudlanan daw.
<laughs>
Nagsandal-sandal pud pa.
Ha?
La puno.
Puno.
La puno kayo.
Sige, sige.
Unang kuan pa lang ni ha.
Unang dawat pa lang.
Ulang dawat pa lang. Ano pa?
Ay!
Ay, bilaan.
Ay.
Lan!
Ay, bilaan.
Ha? Mainom ko ba yung buduhe ko ba yung baba ko ba?
Hoy, ayaw. Eh, nya ra.
Kuliti saga.
Ha?
Basig masawayan ta. Char.
Ah, sige, sige.
Oh, ayan, ayan.
O, yan.
Natamis na kayo, no?
Ay, kalamian.
Ay, ah!
Look, ka-fresh.
Ay, ayaw pala bigtuan!
Unya na, unya na, unya na. May pay anaon na lang.
Hinay-hinay ra.
Oh. Ba.
Okay.
Oh, may pa.
May pagkana.
Ayan.
Hala, oy, kalami.
Okay.
Fresh kaayo nga tuba. Ay, saan?
Kung gusto niyo mag-order, eh, ano tawagan na?
Just comment below.
<laughs>
<laughs> Just comment below kung kinsay gusto mag ano, order. Tagpilang galon te?
Order.
Si Wiwin.
Ha?
Si Wiwin. Unya, kay layo man.
Pila man? Sing 100.
100.
<laughs> Free kuha na, dala na delivery charge.
Si Wiwin, unya kay layo man, piso.
<laughs> Delivery charge.
Ay, ita.
Tungog ana na. Tanggal na.
Oh, ayan. Mo nang first ha, ano, punuan.
Nakanaw basta kasabaan upong ano yan. Ay, dili man kay kana pa mali pa hinuon na.
First sanggit. Uy, kaungon dayon ni.
Guwang na.
Uy, dili pa.
Wa na oy, guwang na, itom na.
Ay, guwang na na siya. Dili na na pwede makaong.
Na oy. Ano? Gamay naman nandi ay. Upos na no ang bungol.
Tarong nga jud kay makita ta sa kuan ron.
International. So, unsa na na?
Pwede man siguro la.
Gibalik na ni ang kuan?
Ha?
Gibalik na ni.
Gibalik na ay nangabis pa.
Wala pa, nag-abis pa ko. Abisan mo guni.
Aw, agi-abisan.
Giabis pa ang tumoy-tumoy.
Para i
Iabisan pa kay para ma
Para mo tulo.
Oo.
tulo.
Okay.
Para unsa ra, para fresh na pud kusog ang tulo te.
Para bagong putol sa tumoy, siyempre imong abisan ng tumoy kusog mo tulo no.
Bagong
<laughs> Tabi.
trapuhan ang tumoy. Wa na.
Pagkaman, trabuhan na yon.
Man ang tulo.
<laughs> Oh, ayun.
Ah.
Patestingan na nato pero patestingan to te.
O tanaw si Angga, di ba naghandos-handos?
Pwede pa?
Handos, dali ang handos.
O mga naglulo ra mga
Ay naglo. <laughs>
Rated SPG.
Ah, asa na, asa na?
Naglasa.
Oh, sige na.
O dara o.
Sige, sige.
I-try daw na to.
Way hugaw itaktak daw na.
I try namin yung ano, isang
Sige, sige. Ay, sandali, sandali. Sige, sige. Isang tungab, isang
Okay baglami. Very good.
ano man?
Very good. Mas lami pa tong tas payag.
Ano sa dili tamis?
Sagol-sagol mo to.
Ayan, very good ba yan?
Sambog.
Anong lasa?
Sige, tikman mo.
So may mga lipstick.
Sambog ni, sambog. Sambog tani.
Diba?
Suka?
Suka nang may.
Sige na.
Ano man na?
Oh, see you later sa pangalawang puno.
Hoy, wala pang puno.
Ay, wala pa ba di? Oh, mano na si City Melanie.
Ubos, ubos.
Waka waka ka, ihe.
<laughs>
Waka waka ka, ihe. Di ba na may sound ana?
Oh, waka waka eh eh eh.
Ha? Mo gani no.
Ibalikan man isang kay gamay bukol dito nang.
Ah, narami karon sa ikaduhang punuan. Taas sa kawayan.
Wala na matay na.
Ay, wala na unod.
Na.
Gigtan siya. Wala na.
Mga maawa kay pusti na ko ang
Juice. Coconut juice? <laughs> Napa na? Ano pa? Mabuti ka, concentrate na mi diri. Oh, dali diri. Nag-ingon na ko. Ano?
Iwag.
Tara, grabe sa.
Okay.
Okay kayo.
Taas akong sanggap. Di man kasi tagod ang bula anak. Isa dapat unta isa kalawas.
<laughs> Struggle is real.
Dila, oh dila, dila, dila. Ay, dila ko ning sanggutan.
Oh, ayan ah. Oo, lagi kaduhan na nag-ingon ako.
Kana lang payaw ko. Ana.
Ayun.
Ay, ikatatlong.
Napa din ah.
Ang bulay gani. Oh, ikatatlong sanggap.
So ayan, tapos na. <laughs> Tatatlo. <laughs> Okay.
Ikatatlong sanggap.
Tara na. Ay.
Tara na. Ayan, tara na. Oh, sunod.
Dali ka pala sa laps. Tara.
Oh, diyan na ko tungod.
Ano pa? Tara.
Balik, balik, ano mabitbit?
So ano na yung pinakahuli?
Sige, wakong ka lang.
Pinakahuling puno.
Ako ni.
Dili mo kuyog kay. Ay, silang ko ana. Ubos na. So ayan. After. Grabe. Grabe yung adventure. Adventure sa kabukiran. Ayun. Ala, may manok. Ayun, yun siya. Ayan, so. Okay.
Napuno na to. Oh, so, muli na ta. Ikaw.
Gyapon eh.
Oo, ano to naman ako? So, ano na te?
So. Hinguli na mi. Ibalik na po mi sa mansion.
<laughs>
Ah, ayan.
Patungas na pud mi. Human na mi pang, ano sa ni?
Nahimatay po kami. Tulungan niyo po kami.
<laughs> Human na mi pang dawat og sa pandamag saan mo.
Ayan. Nakadala mi og manok. Among gipangayo.
Ay pag ay, Jessica, naka-arbor pag duha ka manok.
Ay, among gipangayo ang manok.
Ako lang isa TV.
Ay.
Yung pang isa. <laughs> So, kamusta?
Sabi niya.
Experience na ko na magkuyog og dawat og saan. Udyok,
Idyok.
tuba, saan, whatever.
Saan to ba?
So
With manok. Ayan.
human na mi. So, thank you. Bye. Oh, bye ka na, ti.
Wala pa? Wala pa?
Oh, bye ka na.
Wala pa eh.
Wala na, unya na pud. Lain naman pud. Human naman tag pandawat og kuan, tuba.
Okay. Ay, hapit na naman ito maabot.
Hapit na maabot.
Tabang!
Tara. So, ayan.
Ayan.
Sige na. Bye-bye.
Maabot na, maabot na.
Sige.